Hoy lalaki ka, hindi biro ang gumawa ng avalanche. Isang tanga mula sa California ay pinag-iinitan ngayon matapos niya ipagmalaki online ang video kung saan ay nagsubok siyang gumawa ng avalanche. Si Christian Michael Mares at ang barkada niya ay nag-snowboarding sa isang bawal na lugar sa Sugar Bowl Resort ng Lake Tahoe noong January fifteen. Nirecord ng barkada ni Mares habang iniengganyo ang sarili niya bago tumalon sa isang gulod na punong-puno ng snow. Paglanding niya, gumiba ang snow at ito ay gumuho pababa at nagpatuloy ito bumagsak mula sa paligid ng bundok. Sa mga hindi pamilyar sa snow, ang avalanche ay ang delikadong pagguho ng snow mula sa bundok at ito ay lumalaki habang bumababa. Kaya nito sumira ng isang nayon at pumatay ng maraming tao. Nakasuot si Mares ng GoPro camera sa kanyang helmet. Sige siya sa pagsigaw sa tuwa at hindi niya naisip ang mga kawawang tao sa nayon sa ibaba. Hindi napinsala si Mares at ayon sa barkada niya, umuwi sila na sobrang saya at tawa ng tawa sa ginawa nilang avalanche. Pero syempre, hindi natuwa ang mga otoridad sa ginawa nila kaya ang magbabarkada ay maaaring makasuhan. Ayon sa mga resort officials, sinara nila ang lugar na pinasok nila Mares dahil delikado ito. Off-limits ito simula pa noong two thousand ten ski season. Sila ngayon ay nakikipagtulungan sa Placer County Sheriff's Office para kasuhan si Mares. Si Mares ay mabilis na dinepensahan ng sarili niya online, ngunit halos walang kumampi sa kanya sa social media at tiyak na lagot siya. Base sa mga comments dito, hindi na ito kailangan ipaliwanag. Siyempre, minura din si Mares. Sana si Mares at ang barkada niya ay magsimula na mag-ipon ng pera at sana nilicense nila ang video nila sa Viral Hog para magkapera sila bawat view. Dahil tiyak mapapabayad sila ng malaking piyansa.
Oh, Christian!